Naitala ng Pangasinan Provincial Health Office ang bahagyang pagtaas ng kaso ng dengue sa lalawigan ngayong taon sa 8 buwan. Ayon kay Dr. Maria Vivian V. Espino, ang officer in charge ng Pangasinan Health o Provincial Health Office, pumalo na sa 3,691 ang kaso ng dengue sa lalawigan mula yan Enero hanggang Agosto 11. Mas mataas ito ng 17% kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Sa kabila nito, ang fatality rate ay nanatiling mababa sa 0.6% dahil sa mabilisang pagtukoy sa sakit, kung saan 23 katao na ang nasawi dahil sa dengue. Ang limang bayan na may pinakamataas na kaso ng dengue ay kinabibilangan ng Rosales na merong 347, Umingan na nasa 236, San Manuel na nasa 194, Mangatarem na nasa 177 at Asingan na pumalo naman sa 167 na kaso. Dahil dito, mahigpit na minomonitor ng PHO ang mga bayang may mataas na kaso at nakikipag-ugnayan na sa mga alkalde upang magpatupad ng mga preventive measures, kung saan mayroon na ring binuong dengue team sa tulong ng PHO na responsable sa pagtugon sa ganitong problema. Dagdag pa ni Doktor Espino, napapangisawaan naman ng maayos ang mga naitatalang kaso at hindi ito masyadong mataas dahil sa kanilang pagiging vigilante sa sakit na dengue na maituturing na perennial problem, kaya tuloy-tuloy rin ang kanilang health education sa mga tao upang maiwasan ang nasabing sakit. Karamihan sa mga apektado ng dengue ay nasa edad 10 hanggang 14 at mas maraming mga babae ang tinatamaan. Ang pinakabata naman na biktima ngayon ay 1 taong gulang, habang ang pinakamatanda ay nasa 90 taong gulang. Hindi lahat ng tinatamaan ng dengue agad na kinakailangan ma-confine. Binabantayan muna ang pasyente at binibigyan ng fluid, inoobserbahan at sumasailalim sa diagnostic test para malaman ang kanilang status. Minsan, umaabot ng 3 araw ang pagbabantay sa kalagayan ng pasyente at pinapauwi muna sila at pinapabalik para sa iba pang pagsusuri. Ang binabantayan na dengue ay ang pagbaba ng platelet count at pagtaas ng hemoglobin ng pasyente, dahil kapag nakita ang mga sintomas na ito ay wala na at wala ng lagnat, maaaring i-admit ang pasyente. Ngunit depende pa rin sa katawan ng pasyente, kaya tinututukan nila ang bawat kaso. Nagpaalala naman si Dr. Espino sa publiko na tumutok sa mga programa ng lalawigan para sa kalusugan at ugaliing panatiling malinis ang kapaligiran upang hindi pamugaran ng lamok. Ugaliing suriin ang mga posibleng pangitlogan nito at isagawa ang 4T sa mga may mga naiipong tubig gaya ng taob, taktak, tuyo at takip. Agad naman magpakonsulta sa health center kung nakakaranas ng mga sintomas tulad ng lagnat, pananakit ng ulo, pananakit sa likod ng mata, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, pagduduwal at pagsusuka at pantal, maging ang pagdurugo o hemorrhage. Ating pakinggan ang naging panayam kay Dr. Maria Vivian V. Espino.
Sa ngayon po, ang ating dengue cases po sa hospital ay manageable naman po. Hindi naman po sobrang taas ng mga dengue cases po. Pero tayo pa rin ay we're very vigilant sa mga cases of dengue sa mga hospitals and sa public health naman po, we are doing our best. Tuloy-tuloy po kaming nag-i-inform, naggagawa po kami ng health education sa mga tao to make sure po na alam din po nila ang gagawin at pinapaalalahanan po namin sila na maglinis ng mga kapaligiran at ang mga preventive measures to prevent having dengue. For 2025, actually po ang data po natin is 3,691. That is from January to August 11 of 2025. Although medyo maliit lang siyang mas mataas, parang it's like only 17% na mataas, pero po ang case fatality rate niya ay mababa. It's only 0.6% po. Yung total is 23 po. Opo, slight lang po ang itinaas, pero kasi with early detection, dengue fever pa lang na nade-detect na siya po kaagad. So, we were able to prevent complications at ang paggrabe ng dengue case po. Opo, sa ngayon po, ang top 5 natin is Rosales with 347 cases, Umingan with 236 cases, San Manuel with 194 cases, Mangatarem with 177 cases, and Asingan with 167 cases. We are closely monitoring this po at nakikipag-ugnayan din po kami sa mayor of the municipality. Just like in Rosales, bumaba na po tayo doon para gawin po yung mga nararapat gawin to prevent dengue. Although meron na po silang dengue team, with the assistance of the PHO din po, lalo po natin itong pinapaigting. Mostly po, nasa 10 years old and 14 years old ang highly affected population po. So, although the youngest that we had is 1 year old and the oldest that we had is 90 years old. Pero the most affected age group is between 10 years old to 15 years old. And from that also, Yung sa mga 10 to 14, which is the most affected case po, mostly are female than male po. Yung may mga pasyente po tayo na pwede naman po kasing meron silang dengue fever, pero hindi naman po, it doesn't need confinement. So we just take a baseline of their laboratory, tapos they are asked to come back kasi ang dengue naman po talaga kapag if they are diagnosed earlier, maiiwasan po talaga natin ang mga komplikasyon. So it doesn't mean if you have dengue, you will be admitted. As long as you have high platelet pa po, pwede pa po actually pauwiin, pababalikin na lang sila for another laboratory test. But if it's persistent po talaga, it's always case-to-case basis, persistent na feverish, kasi usually ang binabantayan po talaga dyan sa dengue, yung pagbaba po ng ating platelet count at saka mataas ang hemoglobin po nila. So yun po yung mga binabantayan natin. Pag kailangan na po nilang ma-admit, the most dangerous part po talaga dyan is if the patient has no fever na po. Yun po yung binabantayan kasi usually yun na po yung panahon na bumabagsak na po yung kanilang platelet. Then that's the time po. But pero sa mga nakikita po nating cases ngayon, medyo nag-iiba naman na po kasi kung ang katawan ay kaya, hindi naman po talaga bumabagsak ng ganun yung platelet. So there are signs and symptoms that we look into and we only admit those that are admissible po. Actually po, pag dinala sila sa hospital, ang binibigay lang talaga natin is fluid and then observation and then we do also several diagnostic tests to monitor their status. Usually after mga 5 days or even more, parang pwede rin siya umabot ng 1 week. Pero minsan po, nasa 3 days lang din po. Actually, it's always case-to-case basis po, sir. Depende po din talaga yan sa tao po. Yeah, most especially po pagka merong comorbidity na kaso po yung pasyente. Para po sa ating lahat, ang paalala lang po natin, may mga programa po ang ating mahal na gobernador na si Governor Ramon Monmon Guico III na atin pong panatilihing malinis ang ating kapaligiran. We have to make sure then also na kung kinakailangang mag-wear ng garments to protect us from being bitten, gawin po natin yon. Tapos magtingin po tayo sa ating mga kapaligiran. Kapag ka naging malamok ang lugar, there must be a breeding site in that area. So lahat po ng pwedeng mapaglagyan ng water kapag if it rains or anything, kailangan po nating itaob po ito. And then itaktak lahat ng may pwedeng may water.
Panatilihin nating matuyo, tuyo ang ating kapaligiran. Tapos, if it is inevitable na kailangan po tayong mag-keep ng water, kailangan pong maglagay ng takip po sa container na yan. Para din po doon sa mahilig maglagay ng mga flower vase sa loob ng bahay, kung pwede po ay palitan din ng water kasi pwede rin pong magkaroon doon ng mga kiti-kiti na pwedeng maging breeding site din po ng lamok. So, palitan na lang po yung water. Sa ngayon po, ang
At yan ang tinig ni Dr. Maria Vivian Espino, ang officer in charge ng Provincial Health Office. At yan ang balita dito sa Provincial Health Office. Ito si Bombo Oliver Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!